Maayong udto mga ka-bagag nawung. A day in my life as a vloggeress. Karon, tan-awon ninyo ay among dalan nga nisamot na no og kaliki-liki ni samot na og kalapok. Kay tungod, daghanay na kayo dal. Sunod mo sa ako guys kay grabe na kalapok kay so tanawa. Mo ni siya ang update sa atong dalan guys. Ipasimento na jud ni siya guys. Gagtuwa nagforeman ganina guys. Unya karon guys magtuta sa atong C R. Sige go, tuta. Unya ang naong ni Pimentel guys, di jud na matangtang, matangtang hantod nga. Di ma semento among C R oh, pagtang lataka guys. Semento jud ni. Guys, diri guys, tanawa guys. Ang naong ni Pimentel diri guys, dili jud ni mawala guys. Hantod dili ni ipaperlas ang bawol. Dapat diamond ang dingding ani guys ha. Dapat diamond no, kay kalumpagon no. Kalumpagon ang C R guys. Ug mao ra to, wala ko na suko. Mao ra to ang ilong ni Liz Nagno. Bye-bye.